Mukhang matratrap na ang Apostle of Itarim sa ginawa ni Suho. At mukhang dito na kaya mabibisto ang Itarim mga Lods dahil lahat ng S-Rank Hunter ay pumanig na para kay Suho. Pero bago nangyari ito, isang matinding labanan muna ang naganap kaya huwag na nating patagalin pa. Let's go! And please like and subscribe sa ating YouTube channel mga Lods at mag-follow sa ating Facebook page. Salamat! Nagsimula ang chapter na ito mga Lods kung saan napatanong sa sarili si Chairman Winchul kung bakit naibalik niya ang kanyang alaala sa nakaraang buhay. Kaya naisip niya na baka alam na ni Song Jin Woo na aalis siya sa mundong ito at iiwan sa kanya ang posisyon balang araw dahil darating ang kaguluhan sa mundo dulot ng kataklsem para sa paparating na digmaan at para kay Suho na siyang lumalaban mag-isa. Muling sinabi ni Chairman Wojinchul sa harap ng mga S-Rank Hunter, Suho, maaari bang patunayan mo ang sarili mo na isa kang inosente? Seryosong napatitig si Chairman Woo Jin-chul habang si Suho, sisimula na sana niya ang pagsasalita ngunit biglang lumapit itong si Choi Jong-in kay Chairman Woo Jin-chul at sinabing, Chairman, sa tingin ko hindi ito ang tamang lugar para pag-usapan na siya ay isang inosente. Dagdag pa ni Choi Jong-in, si Suho ay may history sa pagtakas at kahit pa na tumakas siya para iligtas ang mga tao, kailangan pa rin niyang panagutan ang aksyon na kanyang ginawa. Kaya naisip ni Jin Chul na ito talaga ang inaasahan niya. Ang pinakamalaking balakid sa lahat ay itong si Choi Jong-in. Patuloy na ipinaliwanag ni Choi Jong-in nilinlang ni Suho ang Hunter Association gamit ang false registration at sumali pa siya sa bawat raid parties na may kinalaman sa Star Powder. At higit pa doon siya ang nagpatay kay Lim Song. Samantala, bigla namang sumigaw sa galit itong si Lim Tae-jo na sa lahat ng sinabi ni Choi Jong-in, dapat ang sentensya ni Suho ay napagdesisyonan na kaya kailangan nila itong arestuhin. Napatingin si Wajin Chul kay Suho at napaisip na tama ang desisyon ni Choi Jong-in. Sa lahat ng aspeto na sinabi nito, dapat nilang arestuhin si Suho, subalit alam niya na may dahilan si Suho kung bakit ginawa niya ang lahat ng ito. Kaya sinabi niya sa sarili na kahit mawala pa ang lahat ng tiwala na itinayo niya sa mahabang panahon, kailangan pa rin niyang pumanig kay Suho anumang mangyari. Sinabi ni Chairman Wajin Chul, si Suho ang unang dumating sa lugar na ito at iniligtas kaagad niya ang mga sibilan. Kung arestuhin siya ngayon, masyadong mabigat ang parusang yon. Biglang napaisip si Choi Jong-in. Kilala niya na ang chairman na si Wo Jin Chul sa mahabang panahon. Subalit ito ang unang pagkakataong nakita niyang gumawa ito ng maling desisyon. Kaya nagtataka talaga si Choi Jong-in kung bakit hindi nakikita ng chairman na si Hunter Lim Taego ay handa nang lumaban sa moment na ta. O baka mayroon pang ibang rason kung bakit niya pinapanigan si So kahit darating pang puntong makakaharap niya ang guildmaster ng Reaper Guild. Biglang nagsalita si Suho na napawikang wala na dapat kayong pag-aawayan pa na makikitang umapaw lang naman ang matinding mana ng ating bida mga lods at Napasabing patutunayan ko sa inyo na ako ay isang inosente. Medyo mapanganib nga lang ang paraan na ito kaya napasigaw nga itong si Winchun na teka muna. Huwag mo munang gawin yan, Hunter Somso, habang si Lim Tijo ay handa ng pakawalan ng kanyang naipong galit na kanina niya pa pinipigilan kung saan kaagad nang ikinasa ang magic arrow upang magbitaw kaagad ng atake at sinabing, ano sa tingin mo? Patatakasin kita. Biglang pinakawala ni Lim Teshio ang napakabilis na atake kung saan rektang tumama kaagad sa balikat ni sobrang bilis na talagang wasak ang damit niya nang tinamaan siya ng atake. Habang si Yeonho naman ay kaagad lumapit kay Soho sa sobrang pag-aalala, ngunit ipinakitang sekretong pinakawala ni Soho ang shadow galing sa kanyang paa na nagpadilat sa mata ni Lim Taegyu. Gulat na gulat si Lim Tijo sa kanyang nakita dahil may bumao na parang sharp object na shadow sa tiyan niya. Subalit ito pala ay ang Shadow Dungeon Key kung saan pumasok lang naman sa isipan ni Lim Taego ang lahat ng mga alaala na parang nag-slideshow sa utak niya na siyang nagpatigil ng kanyang paggalaw at nagpadilat ng kanyang mga mata. Nang nakita ang mga nakaraan na talagang hindi niya inaasahan, biglang napaupo si Lim Taego na parang hindi niya nakayanan ang lahat ng mga alaala. Ngunit si Miho at Choi Jong-in ay nag-aalala na kung ano ang nangyayari ngayon kay Lim Taego. Samantala, tumagas naman ang dugo ni Soho sa balikat kaya napilitan si Vero na lumabas at napatanong kung tama bang susubukan ni Soho na ibalik ang lahat ng alaala ng mga S-Rank Hunter. Napangisngis sa sakit ng ating bida at napaisip na kapag ang isang hunter ay parehong nabuhay mula sa ira ng kanyang ama at naibalik ang kanyang nawawalang alaala, maiintindihan nito ang lahat ng kanyang sasabihin. Kaya upang mangyari yon, biglang nawala si Soho harap ni Baekhyun at Jincho na siyang napansin kaagad ni Choi Chong ining presensya na biglang lumitaw sa harap niya na makikitang lumipad lang naman si Soho sa itaas sa harap mismo ni Hunter Choi at napasabing dapat kailangang maibalik rin ang alaala mo Choi Jong-in. Subalit biglang lumiyab ang napakamasib na apoy sa posisyon ni Sohan na makikitang nagmimistulang ipu-ipo lang naman ng apoy na pinakawalan ni Choi Jong-in sa sobrang lakas. Kaya napasigaw itong Sion kay Soho sa pag-aalala. Hindi nagpakampante si Choi Jong-in kung kaya't itinaon niya talaga ang kanyang kamay sa apoy dahil hindi siya makapaniwalang bigla itong umatake. At tama nga ang sinabi ni Lim Taegyu. Talagang mapanganib si Soho ngunit bigla na lamang dilat ang kanyang mata. Nang nakitang tumago si Soho sa apoy na ginawa niya at naghanda lang naman ito ng mabilis ang atake na kahit may iniindang sugat, sinabi pa rin niyang pakiusap, maabot ko lang sana. Biglang tumama ang matinding sipa ni Maiho na talagang accurate nitong pinatamaan ang sugat ni Soho sa balikat. Habang ang Apple of Iterin naman ay sumabay din pala kay Miho isang matinding sipa sa sikmura mismo ng ating bida. Hindi kinaya ni Soho ang dalawang atake kaya tumalsik siya at napasuka ng dugo. Ngunit si Choi Jong-in ay bigla na lamang nanigas dahil bumaon pala sa kanyang dibdib ang Shadow Dungeon Key.
Kaya parang libro lang naman na binuksan ng mga alaala na nag-pop up sa kanyang isipan. Mga alaala mula sa nakaraan na ni minsan hindi niya sukat akalain may ganito pala sa nakaraan. Biglang napaupo si Choi Jong-in kaya si Miho ay nag-aalala na para sa Guildmaster. Habang si Soho ay napaupo na lamang sa gilid at sinabing tapos na. Ginawa ko na ang lahat, ngayon ang tanging natitira na lamang para sa akin ay ang maghintay. Kaya hindi na nakapagpigil pa itong si Miho na napasabing sira ulo ka ba na makikitang susuntukan na sana niya si Soho, ngunit biglang nagsalita si Lim Tae-jo na napawikang ano ang mga alaala na ta, kung saan ang dilat ng mata ni Lim Tae-gyu habang tumutulo hindi lang pawis kundi ang napakaraming luha. Napatanong si Lim Tae-jo sa sarili kung isa ba itong skill, ngunit ramdam niya talaga na naaalala niya ang mga nawawala niyang alaala habang si Choi Jong-in naman ay napasabing so nakalimutan ko talaga ang lahat ng mga ito buong panahon. Nakakatawa naman na makikitang bumaha na rin ang mga luha ni Choi Jong-in, napasabing maaari mo bang sabihin mismo kung ano ang ginawa mo, Hunter Song Soho? Tumayo ang ating bida kahit nahihirapan at sinabing sa wakas gumaan na ngayon ang loob ko dahil finally may makakausap na rin ako. Sinabi ni Soho na ang lahat ng mga lalang ito ay mga memories ninyo bago nagkaroon ng reset ang mundo. Kaya nagulat ang dalawang S rank hunter kung anong reset ang ibig sabihin ni Soho. Ipinaliwanag ng ating bida na ang mundong ito ay minsan nang dumaan sa isang reset upang mapanatili ang kapayapaan hanggang sa dumating at nangyari ang cataclysm. Nilinaw ni Choi Jong-in kung bakit narit ang mundo at dito niya na-realize na. Napasabing huwag mong sabihin may kinalaman dito si Song Jin-woo. Kung kaya't namangha itong si Soho kay Choi Jong-in dahil hindi niya akalaing na-mention kaagad ang kanyang ama sa mismong sandali na nabawi nito ang kanyang alaala, habang ang Apostle of Iterim ay parang nabubulungan kung sino kaya ang ama ni Soho. Kung sino kaya ang ama ni Soho, sinabi ng ating bida na wala naman talaga siyang alam patungkol sa kanyang ama bilang hunter. Ang naaalala lang niya ay lagi nitong pinapasan ng lahat na mag-isa. At kahit sa mga oras na ito, ang ama niya lang ang mag-isang pumipigil ngayon sa mga puwersa na gustong sumakop sa mundo mula sa kalawakan. Kaya nakikipaglaban siya ngayon sa mga invader mula sa kalawakan upang tulungan ng kanyang ama. Napaduko lang na nakikinig sa kwento si Lim Tae-jo na realize na kahit hindi kapani-paniwala at nakakatawang pakinggan ang mga sinabi ni Soho, ngunit sa hindi malamang dahil naiintindihan niya ang mga sinabi nito. Habang si Choi Jong-in naman ay napaisip na kung totoo ang lahat ng mga lala na dumadaloy ngayon sa kanyang isipan, hindi malayo ang mga sinasabi ni Soho sa katotohanan base sa mga nagbalik niyang alaala. Nag-step forward si Chairman Wo Jin Chul at sinabing ang lahat ng mga sinabi ngayon ni Hunter Sung Soho ay totoo dahil siya mismo ay Isa ring hunter sa nakaraang buhay at ito yung rason kung bakit kaagad siyang lamika ng Hunter Association nung nangyari ang cataclysm, kaya sobra siyang nagpapasalamat sa lahat ng mga alaala niya nung siya ay isa pang hunter sa nakaraang buhay, kaya inimungkahi niyang makinig muna silang lahat sa sasabihin ni Suho. Sinabi ng ating bida na pagkatapos nun, nagkaroon siya ng mahabang pag-uusap kasama ang mga hunter na kakabawi lang ng kanilang mga alaala. Kaya dito naliwanagan si Choi Jong-in sa invasion ng Outer Gods or Itarm, ang A Puzzle of Itaram na currently nandito ngayon sa Earth at ang stimulant na star powder na ikinalat pala ng Auxiliarum. Kaya hindi maipaliwanag at nararamdaman ng dalawa na karamihan sa mga insidenteng nangyayari hanggang ngayon ay may kinalaman pala sa tinatawag na Itarim. Kung kaya't sinabi ng ating bida, oo, ang lahat ng ito ay kagagawan ng Apostle of Itarim. At dito na-realize ni Lim Taejia na kaya pala ito ang rason kung bakit namatay si Lee Min Song. Uminom si Suho ng healing potion at napatanong nga itong si Jinchul kung bakit ngayon lang ito sinabi ni Suho. Kaya ipinaliwanag ng ating bida. Inisip niya kasi na kapag malalaman ng Apostle of Itarim ang kanyang tunay na pagkatao, magiging kahinaan siya ng kanyang ama. Kaya nakapag-decide siya na huwag munang magpakita hanggat hindi sapat ang lakas niya. Kaya biglang sinabi ni Jinchul kay Suho na kung ganon, isa ka ring hunter na may kakayahang mag-level up katulad ng iyong ama. Tama, kaya nagkatinginan na itong si Lim Taigo at Choi Jong-jin dahil mukhang wala silang alam patungkol dito. Bigla namang lumapit si Hunter Choi kay Sun na parang bata para sabihin si Hunter Chang ay naging parte din ng Hunter Guild na sobrang ikinagulat ng ating bida nang nalamang isa rin palang hunter ang mama niya. Habang itong si Lim Tijo ay napaduko na lamang at tumalikod na parang ipinakitang nahiya siya sa ginawa niya. Samantalang ang Apostle of Itarim ay napatitig lang na napasabing napakatapang hakbang na ginawa mo, Suho. Napaisip ang Absol na kung mas malakas lang siya ngayon, sigurado siyang hindi. Maganda ang naging desisyon ni Suho dahil ipinakita nito ang sarili kahit wala itong kaalam-alam kung sino siya at ano ang kanyang identity. Ngunit napaisip ang puzzle na baka inisip ni Suho ngayon na kaya nitong lumakas na mas mabilis kaysa sa kanya. Sinabi ng Absol na si Suho ang isang taong kapag nakapagpasya na ay wala na itong takot at matatag na sumusunod. Sigurado siyang si Suho ang isa sa pinakamalaking banta na makakaapekto sa paparating na pinakamalaking digmaan. Kaya hindi niya ito hahayaang kumilos na naaayon sa gusto nito at kailangan na talagang dumating kagad ang sunod na fragment. Samantalang napakamot naman sa ulo itong si Baek Kunhan na napasabing sumaganda naman at naayos na ang hindi pagkakaunawaan nila patungkol kay Suho. Pero bakit hanggang ngayon hindi pa rin niya alam kung ano talaga ang tunay na nangyari?
Kaya sinabi na lamang ni Suho na siguro nakakalito talaga kung hindi mo alam ang buong konteksto, at bigla niyang naisip na kung ganon, bakit kaya hindi niya sinuri ang mga alaala galing sa nakaraang mundo kung saan parang binagsakan ng gravity ang Apostle of Iterim nang narinig ito kay Suho at sinabi pa nitong what if, susuriin ko ang mga alaala ng mga taong nandito ngayon. At dito lang nagtatapos ang chapter na ito mga Lods. Huwag mo sanang kalimutang mag-like, comment at mag-subscribe sa ating YouTube channel at mag-follow sa ating Facebook page. Salamat mga Lods!